Mati muna tayo ng pulangga, pulanggang tubig. Yan, nasa sampalok. Yan, pulanggang tubig o pulanggang gubat. Yun ang aking pangati. Yun ang pangati ko. Yan ang aking pangati. Yan na siya. At ito naman ang kanyang biktima ngayong araw. Yan. Kitang kita. Mahuhuli siya ngayon. Medyo tago-tago tayo ng konti. Dito lang to sa tabi ng bahay. Yan ang aking manukan. Yan. Bali, nandito lang ako sa duyan. Yan ang aking kinakati. Yan. Yan ang kinakati ko na ibon. Pulanggang tubig. Yan. At yun ang aking pangati. Malapit na siya. Ayun ang pangati ko. Yan. Malapit na to. Pulanggang tubig. Dapo na pulanggang tubig. Yun ang aking kinakati. Ang paalpas. Ayan. Ayaw gumalaw ng alpas ah. Galaw-galaw pag may time. Medyo sulo sa araw ata. Pangit ang aking pwesto. Ayan. Ayan. Kung ah, curious na siya. Lalapit na yan doon. Lalapit ka din. Lalapit ka din. Kaunti na lang eh. Yun na lang ay pangati oh. Isang puno na lang oh. Yun. Yun. Ang aking pangati. Buwisit ng mga aso. Ito, alis kayo dyan. Ay, buwisit ng mga aso. Alis dyan. Kakainis kayo. Gatay ka. Mangati tayo ng pulanggang tubig. Huli. May huli tayo. Anong gagawin natin dito? Prito o alagaan? Huli. Pulanggang tubig. Diba? Huli siya. Huli. Huli siya. Huli. Diba?
Huli siya. Mm-hmm. Dito lang sa tabi ng bahay.